Yan, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag. Sa mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, Tyangge ng mga hayop dito. Papakita natin yung mga dalang kalapati ni Kuya Noel, mga pangarerang kalapati. Ayan, si Kuya Noel, Noel Santos, ayan. Ayan, pag kailangan nyo ng magagandang kalapati, dito lang sa Baliuag. Si Kuya Noel Santos, ayan. Oh. Magaganda ng mga kalapati niya, oh, mga grizzle, oh. Tiger grizzle, oh. Ayan, mga club ring pa, mga kamaster, oh, mga checkered, oh, gaganda, oh, mga pearl eye, oh. Ayan, oh. Meron pa, mga KFC, oh. Gaganda, mga bluebird naman to, oh, mga pencil, oh, gaganda, oh. May black pa siya rito. Black. Ayan, oh, milky, ganda.
Ayun, sa likod,
meron pa siya mga white feather, oh. Ganda, oh. Mga, ayan, napakagandang grizzle, oh. Ayan. Ito pa, may homer pa siya rito. Black. Pakamukha ni Quattro, black. Ayan, oh. Black African, oh. Saka white. Ayan, mga kamaster. Ayan, puti-puti, oh. Magandang black to. Ayan, umaambon na naman, oh. Napakaganda ng mga kalapati ni Noel, oh. Ayan, papakita ko rin sa inyo mga kalapati ko para makita niyo yung dala ko kalapati ngayon. Oh. Ito yung mga dala ni Master, mga kalapati niya. Pero tayo isang pares ito puti, oh. Ayan, young bird natin, oh. Anak ni White Flight yan, oh. Ito po, mga borga natin, oh, bluebird, oh, gaganda, oh. Mga black diamond, oh. Ayan, oh. Mukha ni Borga, oh. Mukha ni Quattro, oh. Ayan, mga kamaster. Ayan, ganda, mga checker, bluebird, tsaka grizzle, oh, mga kamaster, oh. Ay, mga kamaster, napakagandang mga kalapati natin, ayan. Ayan, mamili na kayo dyan, mga kamaster, ayan. Ayan. Ayan, pakipollow na lang, pakishare ating video para marami makapanood ng mga kamaster. God bless you all. Ayan, oh. Sa kaya umaambon, nakakunti na tao ngayon dito. Ayan, oh, umaambon, oh. Sa mga nagtatanong yan, tabi lang po tayo ng Baliuag Central Terminal, mga kamaster. Ganda ng mga kalapati natin, no. Ano, mga borga pa, oh. Ayan.
Bago yung pang-vlog mo, ah.
Oo.